Anay, sandali lang.
Tete, pakita mo.
Sa, ano nga ni parang mag-live? Sandali lang.
Live ng FB?
Oo, dito. Tapos, saan na ba yun?
Live.
Sandali lang. Live. Bakit?
Alaw.
Sandali lang.
Alaw.
Ayan, live. Ilan to? <laughs> Andiyan din.
Saan na?
Ito. Ito. Sandali. Paano ba to? Bakit walang tao?
Anong walang tao? Bakit doon yung binidyohan mo?
Oo nga, eh ano nga, yung ano. Ayan. Nahuli na kita.
Lagyan mo description.
<laughs> Paano ay?
Nakahuli ako.
Hindi nakahuli. Nahuli na kita, Tweet Tweet.
Ah.
Ikaw naman.
Nahuli na.
Tweet Tweet.
Tweet, tweet.
Hindi, nahuli ko si Tweet Tweet.
Nahuli na nga kita. Palhara yun. Nahuli na kita. Tweet, tweet. Oh, dayon. Yan. Start
Good morning, mga guys!
Ah. Good morning, <laughs> madlang people.
Andito na si Tweet Tweet, nahuli ko! Ang bait ni Tweet Tweet, hindi lumilipad. Oh, <laughs> hindi ko.
Palayo mo, oh.
Hello, Tweet Tweet! Ang bait mo!
Magandang umaga, mga kamami.
Hello!
Hello, mami.
Ayan na si Tweet Tweet na sa kamay ko. Inaantok.
Ilagay mo dito, te.
<laughs> Wag! Wag!
Ah, sige.
Baka mamaya lumipad yun.
Ah.
Hello! Hello! Ayan na mga mamig sa Kuwait.
Na.
<laughs> Nag-sleeping si Tweet Tweet.
Nag-sleeping mas tweety.
Nagutom siguro ito, hindi pa nakakain. <laughs>
Hawakan mo baka lilipad, ha.
Hello, Tweet Tweet. Ang bait mo.
Ang bait-bait ni Tweet, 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 Tweet.
Nagpahuli ka sa akin.
Nag-sleeping beauty.
Huli ka na, Tweet Tweet.
Nag-sleeping beauty.
Oh, ayan si Tweet Tweet nasa balikat ko.
Ah. Hello, Tweet, Tweet,
<laughs> Hello, hello.
Ah.
Oh, lumipad.
Oo,
<laughs>
don't fly.
Don't fly.
<laughs> Don't fly, Argentina. <laughs> Oh, don't cry pala.
Don't fly for...
<laughs> Ah.
Don't cry, baby. Nagugutom ka na o inaantok? Ha?
Hello, hello, hello.
Where is your mother?
Your mother
<laughs> I am your mother.
in
<laughs> The mother is in the skies, under the, <laughs> on the top of the pantry.
the palm tree. In the palm tree. On the palm tree. On the palm tree.
<laughs> Nasaan na yung isa naming sisi na wala pang sisi namin na isa, hindi niya nakita.
Hello. Hello, Paila Rose. Where are you now? Come over here.
Mayroon kaming Tweety na nahuli.
Tweety is here.
Oh, ayan si Tweety nasa kamay ko.
Waiting, waiting.
Ang bait, inaantok si Tweety.
The Tweety is sleeping.
<laughs> Oo, nakatingin sa akin. Nagapiyong-piyong pa yung mata niya. <laughs> Inaantok daw siya. Huwag daw maingay. Oo, oo, nakatingin.
Oh.
Piyong-piyong pa yung mata. <laughs> Bom tiyaya bom. Bom tiyaya bom. Bom tiyaya bom. Yeah, yeah. <laughs> Oo, nasan ko?
Ah, you're sleeping?
Oh, ayan.
Ang ganda ng sleeping niya, oh.
Oo, oo, oo.
Ah.
Ang himbing ng tulog ni Tweety. O, kantahan kita.
Twi.
Ha? Gusto mo kantahan kita?
Ang mga ibon nagalilipad.
Ay, lumilipad.
Na, anong kadugtong?
And then, ang mahal ng Diyos, <laughs> di kumukupas. O, ano pa? O, sige, matulog ka na ha.
Langgam naglupad-lupad.
Matulog ka na, Tweety, ha.
Pako nagbuklad-buklad.
O, ayan. O, oh.
Sa langit nagaduyan-duyan.
Oh, ayan.
Lukso ulan sa...
Oh.
Na, ano ba yun? Ano ba yung kadugtong?
Ayun, madre. <laughs>
<laughs>
Oh, ayan.
Hello, ibon, ibon.
Oh, si Tweety.
Langgam naglupad-lupad.
Ang bait ni Tweety, oh.
Buk.
Ayan. Oh. Ang bait ni Tweet Tweet.
Ah, yela Tweety, lupad ka na.
Oh. Oh, nagutom ka ba?
Thank you sa video mo, Tweety, ha.
Nagutom ka?
Thank you sa video, Tweety, Tweety.
Ang ganda ng umaga, nagpahuli ka sa akin.
Kaya kain na kami almusal.
Oh. Oh.
Thank you. Bye-bye po.
Ayan, si Tweety.
Sa panonood ni Tweety.
Oh. Ayan.
Okay, bye-bye.
Oh.
Morning sa lahat.
Ayan. Oh.
Bye. Tapos na.